Kumusta at maligayang pagdating sa aking channel. Kasalukuyan akong nasa proseso ng subukan muli ang depth maps dahil sinabi kong babalik ako sa pag-test ng Marigold at ikumpara ito sa pinakabagong PatchFusion na kakalabas lang na parang sa tingin ko ay kamangha-mangha. Sa ngayon, naka-install na ako ng Marigold Library at ipapakita ko sa inyo kung paano gawin iyon. Suriin. Ang linyang ito dito ay pupunta sa bahaging ito ng iyong komportableng diffusion. Mabotse ay isang gitcon at pagkatapos yun na okay. Kung mahirap kung susubukan mong gawin ito sa pamamagitan ng pag-download ng aktwal na modelo at paghanap kung saan dapat ito at anong pangalan dapat nito. Pero kung hindi, ginagawa mo lang yan at mas mabuti itong tumatakbo. Kaya ito ay isang color na map ng lalim na nilikha ngayon. Ito ang dalawang ibang bersyon. LRS na sa tingin ko ay maganda at saka Zoe Depth Map. Okay? Kaya sa palagay ko gusto ko talagang subukan ito. Hindi ko alam kung ano ang mangyayari. Kung ako'y pumili ng kulay,
Kulayan, paumanhin, kulayan ng teknolohiyang mapa, idagdag doon. Subukan mo yan.
mabuti naman, maganda yan, di ba? Gusto ko yan. Malinaw na malinaw kung ano ang iyong tinitignan. Kung pinapanood mo ang aking iba pang mga video, makikita mo talaga na maaari mong gamitin impormasyon tulad nito sa parang pag-manipulate ng mga imahe. Kaya maaari kang magkaroon, nagbago ito sa ibang bagay, pero sa halip na usapan lang ito. Tara at ipakita ko sa iyo. Ngayon, ito yung lugar kung saan ang PatchFusion sa Hugging Face ay may kakayahang kumuha ng imahe na ginawa ko dito. At sinabi ko na maging cyberpunk ito at ginawa ko ito. Pero paano kung hindi ko alam kung ano ang mangyayari kung gagawin natin ito.
Baka isang minuto, kaya meron akong.
Sobrang simple lang itong gawin. Kaya simulan mo lang kung saan gusto mo magdagdag ng node at magpatuloy ka.
Lalaki.
Gagawin ko ito. Sige? Hanapin naman imahe na gusto mo. Kaya sabihin na sa kaso ito, pipiliin ko ang imahe na ito. Ngayon, tara na at gamitin natin ang imahe na ito. Mas kawili-wili at kakabitin lang natin ang mga tuldok. Oo, isa o yung iba. Sige.
Download. At alam mo, alisin mo na lang yun.
At gagamitin natin ang larawang ito sa halip.
Siyempre, pwede naman talaga tayong pumili ng bagong imahen, pero pinapakita ko ang buong bagay na tumatakbo ng sabay-sabay.
At ipapasok ko rin yan sa PatchFusion at gagawin si Mr. Jack Sparrow na colorized depth map. Kaya kung ako'y pupunta sa queue, maaari akong gawin ang bawat isa sa mga ito ng paisa-isa at bumalik tayo sa path. Yan ay talagang kahanga-hanga.
Ngayon ay isara natin ito.
At magdagdag ng isa pa.
Ginagamit ang tisa dito.
At tayo'y magtuloy.
At babalik tayo diyan sa isang minuto.
At tingnan natin kung ano ang ating natanggap.
Kaya hanggang ngayon ay dumaan na tayo. Nasaan na?
Lawrence.
Ang ganda talaga at malaki talaga ang tulong ng color na depth map. Open white station yung tinitingnan. At dito naman meron tayong Zoe Depth.
Medyo maganda rin ito.
Hindi ko sa tingin nagawa ng maayos ni Marigold dito. Sa aking opinion, napakaklaro ito sa ilang aspeto.
Pero mas gusto ko ito.
Okay, wow, interesante. At bumalik tayo sa PatchFusion sa huling pagkakataon na tumatakbo. Tuwing tinitingnan ko ito, cool lang talaga. Zulal. Kaya na ito ang pagkilatis sa lalim at ito ang ginawang imahe at ito ay overlay sa puntong iyon. Ngayon, maaari kang gumawa ng mga bagay na ganito sa kumpletong UI, ngunit ito ang makukuha sa pahinang Harkin Face. Salamat sa pagbisita sa aking channel at mangyaring bumalik para sa higit pa. I-like at mag-subscribe.
Ngayon, isa sa mga taong iyon.